Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ipagpapatuloy natin, Kaagapay, ang ating pag-aaral sa temang Dakilang Handog. At ang isang napakahalagang kaloob ng Diyos sa bawat isang mananampalataya ay ang tunay na kalayaan. Kalayaan na mula sa Diyos na hindi maitatago ninuman. Kung mayroon ka nito sa iyong buhay, kitang-kita ng mga tao ang kalayaang meron ka. Filipos Kabanatang dalawa sa mga talatang labindalawa hanggang labintatlo. Kaya nga, mga minamahal, tulad ng inyong buong pusong pagsunod noong ako'y kasama pa ninyo, lalo kayong maging masunurin ngayong ako'y malayo sa inyo. Pagsumikapan ninyong maging ganap ang inyong kaligtasan ng may lubusang paggalang at pag-ibig sa Diyos, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa inyo upang inyong naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Kaagapay, kapag ang Diyos ang nagkaloob sa atin ng kalayaan, hindi niya tayo iiwang talunan, bigo at nagugulumihanan. Ipagkakaloob niya ang banal na Espiritu sa atin bilang tagapag-alaga at mga aliw. Ang banal na Espiritu ay may bunga na nagpo-produce ng pag-ibig, kapayapaan, kapakumbabaan, pagpipigil sa sarili at iba pa. Sa makatuwid, kapag pinagkalooban tayo ng Diyos ng kalayaan at ang kanyang Espiritu ay nasa atin, ang mga magagandang bagay na ito ay susunod sa atin. Ito ay mga bunga ng pagkilos ng banal na Espiritu at hindi mula sa ating mga gawa. Malaki ang pagkakaiba ng buhay na mayroon kang totoong kalayaan sa iyong kalooban kumpara sa buhay na sinusubukan mong kontrolin ito sa pamamagitan ng sarili mong pagsisikap lamang. Kaagapay, may human effort na bibigatan ka lang at may labanan sa loob mo. Halimbawa na lamang, madalas nagpapanggap kang Nakalimutan mo na ang taong nakasakit o kinaiinisan mo dahil dalubhasa kang magpanggap. Subalit kapag nakasalubong mo o nakita mo na siya, hindi ka mapakali at kumukulo ang dugo mo. Pabalik-balik ang inis at galit mo sa kanya at pasumpong-sumpong na minsan sasabihin mong okay na, pero ang totoo, hindi pa. Kaagapay, unawain mo itong pagsasahalintulad na ito. Kung pabalik-balik ang lagnat mo, sakit ng ulo mo, o sakit ng anumang parte ng iyong katawan, magpatingin ka na sa doktor. Baka may nakatagong sakit na mas malala pa kaysa sa inaakala mo. Ang pabalik-balik na sakit ay mga simptomas lamang ng mas malalang karamdaman. Ganon din sa ipapahayag mong kalayaan. Pakinggan mo to, Kaagapay. Kung ang pagiging mapagmataas, pagiging mainggitin, pagiging seloso o selosa, maruming pag-iisip, mapanirang puri, insecurity, bitterness, rebellion, offense, et cetera ay pabalik-balik, baka hindi na ito kahinaan at hindi ibang tao ang may diferensya. Suriing mabuti ang sarili, baka hindi kalayaan ang sumasa iyo. At huwag idahilan na baka kahinaan mo lang iyan. All you need is freedom, a genuine freedom. Kaya nga ang Panginoon ay may mabuting balita sa ating lahat tungkol sa kalayaang tinutukoy niya. Ang sabi sa banal na kasulatan, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa inyo upang naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Huwag mong kalilimutan, Kaagapay, kalooban ng Diyos ang ikaw ay lumaya. Lumaya sa lahat ng kabigatan sa buhay mo. Maaring alipin ka ng kahirapan sa iyong pinansyal na kalagayan. Maaring alipin ka ng karamdaman sa iyong physical na katawan. Maaring alipin ka ng kabiguan. Wala kang kapahingaan at kapayapaan. Maaring alipin ka ng iyong sariling kahinaan at tila bagang napakahirap mong paglabanan at pagtagumpayan ng mga ito. At ang pinakamahirap sa lahat, Kaagapay, ay maaring alipin ka ng kadiliman o ng kasalanan. Subalit may magandang balita ako sa iyo, Kaagapay. Laging may paraan ang Diyos sa anumang pinagdadaanan natin at anumang sitwasyon ng ating buhay. Ang nais niyang maranasan mo ngayon ay ang kanyang kaparaanan na inihahanda niya sa bawat maniniwala at mananampalataya sa Kanya. Isang kaparaanan na hindi kayang gawin ng tao, subalit kayang gawin ng Diyos. Nais ng Diyos na maranasan mo ngayon ang tunay na kalayaan o genuine freedom sa pamamagitan ng Panginoong Hesus.
Maaari ka magpakumbaba at lumapit sa Diyos na nagsasabing, Panginoon, ang aking buhay ay matagal nang nakararanas ng kabigatan, na tila bagang ako'y hindi malaya, na sa aking sariling kaparaanan ay binibigyan ko ito ng lunas, subalit ako'y laging bigo, Panginoon. Sa oras pong ito, ako ay umaamin, Panginoon, na wala akong magagawa kung wala ka sa aking buhay. Sinubukan ko na lahat, Panginoon, subalit tila bagang ako'y lalong napapalayo sa inyong kalooban at lalong nagiging bilanggo ng kasalanan. Panginoong Hesus, aking isinusuko na lahat sa inyo. Pangunahan niyo po ako. Pagharian niyo po ako. Binubuksan ko po ang aking puso at inaanyayahan ko po kayong pumasok. Tinatanggap ko po kayo upang aking maging Panginoon at sariling tagapagligtas. Mula sa araw na ito, ang kalooban niyo na po, Panginoon, ang aking susundin. Tulungan niyo po ako, Panginoong Hesus. Amen. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo sa susunod na linggo kaagapay sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.